So ayan, mag-operation na naman ang mga hawkers ngayon. Parang abiso, sasurbihin lang nila ngayon ang mga vendors natin. No? So dito tayo papasok sa Santo Cristo. Pasko na dito ah. May mga tugtog ng Pasko.
Check ko yung price tsaka send ko na lang.
Hmm? Deliver? To deliver?
Ano yan? Ano yan natin?
Ano po? Sa bayan po yan.
May masyapon. Yapon, pati yapon, nagtatabi oh.
Malinis dito ah. Malinis dito ah. Ito tayo papasok sa Carmen Planas.
Pon, dami sobra, Pon. Kukunin ko yan, Pon. Kukunin ko yan, Pon. Sobra, kukunin ko yan. Yan, oh. Kukunin ko yan, Pon. Sino yun dyan?
Hi vlog, welcome to guys.
Malinis ah.
Ay, doon ka. Doon ka. Diba, malinis, diba?
Ah, yeah, natuto na rin sila, no? Mautak na ngayon mga vendors sila. O, di ba?
Diba, wala tayong mahuli, okay lang.
Oo, at least mapanatili nilang maging malinis.
Ano mo lang, oh, yan, oh. Walang nahuli, walang nasita.
Oo.
Kasi, malinis sila. Diba?
Walang hulihan na magaganap.
Walang mahuli nga. Kasi nga, yun lang na yung natin, maglinis, na malinis.
Tingnan mo dyan. Pantay na, wala na.
Wala, di ba? Di ba?
Linis. Sabihin mo, dapat very good.
Di ba, pagpantay, oh, pagpantay, wala naman diferensya, di ba?
Oo.
Ano, diba?
Mm. Yun.
Oh, di ba? Eh, walisan lang, kuya.
Walis.
Very good, very good. Ganyan pa lang ganyan, eh. Di walang hulihan. Oh, di ba?
Oo.
Good. Pero dito talaga sa MD Santos, maano ka talaga dyan.
Dami doon. Mga matitigas din na.
Pero mamaya, kakarga ko lahat yan.
Abiso, abiso tayo.
Kaya walang maliit.
Oo, malinis.
Alam na lang iikot natin.
Oo. Sige.
Nakakahiya kung iwanan nyo, di ba? Antayin nyo na lang.
Kaya, para lakpak sa guhit na kuya.
Pinakuha mo yung tao,
Kaya, kuya, kakarga ko na lang ha. Ha?
sabi nyo kasi
Usapan ha, walang tampuhan ha.
O kaya,
Pumantay ka lang, kuya. Ilagay mo.
Para sigurado.
Tagal mo pa nakikita ko. Sabi yung kilos eh. Sobra nga yan, pare.
Para makita nila.
Kulang ang sobra. Kailangan sila pantay, pare.
Sige, tagalin mo na lang.
Oo, dapat sa guhit lang sila. Baka matumba.
Tanggalin mo, kuya, ha. Naku na mga para ano.
Mm. Ay, very good sila nanay. Very good ngayon po.
Okay po.
Ang dalawang nanay, very good. Walang kalat ngayon. Ayan o, very good. Maganda tingnan talaga pag walang kalat. Opo.
Bakit ko kukunin kung sinuklian na niya ako?
Ayan o. Si Atilot, si Atilot. Hindi nakikita.
Nakaitim daw.
Oo, yan.
Ayan.
Hindi ako sinuklian. Galing pa ako ng Pasay. Hindi ako kukuha ng kung sinuklian niya ako.
Ano binili mo na yan?
Jim! Jim! Ganito po, ito po, dalawang ganyan lang. Bali, apat.
Magkano?
500 ang pera ko.
May pera ka dyan.
Pambili ko po ito na
Para ano?
Kuya, check lang natin.
iba.
Walang problema, check lang natin.
O, wala ho akong barya, oh. O, tignan nyo. Kung mayroon ng tigo 100.
Magkano yung sinukli mo?
Wala po. Anong 30? Ang pera ko 500!
Ate, wag mo, walang ganun na, Nay, walang ganun na yan. Inaayos natin, Nay. Hindi natin maayos pag na-high blood ka.
O, tignan nyo. Wala ho, oh, oh. Oh. Kasi bibili ho ako ng ano eh, ng doon pa sa kabila.
Ano?
O, wala ho, oh.
Eto, buksan mo, Nay.
Oh, mga ano po yan, oh. Oh. Oh, wala ho. Wala, yun lang ho ang pera ko eh.
Dito ka na.
Oo.
Binigyan ko po kayo ng 30, Nay.
Oh. Wala ho, oh. 500 do ang binigay ko sa kanya. Oh, ayan oh, wala ho, oh. Kung sinukla niya ako din nandito dito.
Ayun, wala na akong binigyan ng 30. Kanina lang po, binigyan ko po kayo ng 30.
Hindi ko po kukunin yung kung sinukla na ako po, kuya.
May 30 po kayo dyan.
Ay, lampas yung 30, hindi pamasahe ko po yan. Anong 30? Dapat na titigo
Sabi ni ma'am.
Oh, sukli po ako, 30.
100, di ba? Dapat 370 ang sukli niya sa akin.
200 lang po yung binigay niya sa akin.
O, tignan niyo, oh.
Ayan, oh. Binigay ko sa kanya.
Ano?
Binigyan ko po kayo.
Asan yung tigo 100?
Ito 200 sinukli mo.
Ah, oh, 30 lang po ang sukli niya kasi 170 po yung nakuha niya.
500 do ang pera ko po, kuya.
Sir, 200 lang po yung hawak ko dito, oh.
Promise. Ayan ang Diyos. Hindi ako babalik dito kung ano.
Hindi naman ako magkakamali kasi ang pera ko hiwa-hiwalay, oh.
Ha?
Yung buo ko nandito dito. Kaya malalaman ko kung 500 yung dinaya niya.
O, ayun, yung 500 ko, ayun, oh.
Oh? Ibig mo sabihin, 500, pag may nakikita ko kayong 500 dito, sa inyo na?
Kuya, wala talaga akong pera, promise, oh. Yun lang.
Ganun na palalabanan ngayon pag may nakita kayo 500.
Kailangan ko po yung sukli.
Ganito na, ano, punta ka na lang dito, ano, sa police. Kasi mas ano mga, ano, kasi sa amin kasi, tungkol lang sa tinda. Ayun, dito po ang ano, dito po yung tas kaliwa, kantong-kanto po.
Kasi hindi ako mag-e-effort kung talagang sinuklan ako eh.
Doon po na para ano, maayos po kayo ng ano, maayos kayo ng usapan doon, ha?
Galing pa ako ng Pasay eh. Tara ka ate,
Doon, hindi,
Ba't ako
kailangan.
punta ka,
sasama sa inyo? Kayo po magdala dito ng pulis kung gusto nyo.
dalan mo siya ng polis dito, sasamahan ka ng polis, ha?
Oo, magdala po kayo ng pulis kung gusto nyo.
Dala ka, sige, sige.
Wala naman pong problema yun eh.
Okay lang naman, o, hindi naman siya nagre-reklamo.
Oo, hindi man ako maalis kasi.
Okay na, yan. Ganun lang ano nyo.
Bakit kasi ayaw mo pa ibigay?
Hindi, hindi na.
Maliwanag yan. Ayan ang Diyos, oh.
Nay, ganun na lang po na yan, ano, Nay, ha?
Nakikita ka.
Hindi, doon na lang, Nay.
Ewan ko po sa inyo na naghahanap
Kuya,
Doon na,
buhay po ako, hanap buhay po, hanap ko.
tulungan mo ako. Kayo na lang ang pera ko eh.
ang makakatulong po sa inyo yung pulis, ha?
Hanap buhay na po ang hanap ko.
Punta po kayo sa pulis. Ayan po, Nay, pagkanan nyo dyan, kaliwa kayo,
Kung sinuklihan ko kayo 30 yun, hindi ko nauwi.
30, anuin ko yung 30 na yan.
kanto-kanto lang po. Sige na, Nay. Sige, puntahan nyo po, Nay, para matulungan kayo, ha? Tawag ka ng pulis doon, ha?
Ah, kasama ka dyan.
Sakto, very good. Oo. Ganda nga yan, walang lagpas para hindi na kayo mabala. Oh, sakto, oh, kaayos lang ni Kuya. <laughs> Sakto, kaayos lang ni Kuya. Maganda, inayos. Ito.
Check mo dyan, Nay. Pantay nyo para, pantay nyo, ha?
Laglag na. Ito na yung ano, yung bagger.
Kanino yan? Kanino yung bakal yan? Diyan ba nakalagay yan? Ha? Ah, pero dito nakalagay yan. Oh. Kaya, ito kami. Kuya, madadagdag yan ba mo?
Lagpas. Yung iba natuto na na nagpantay sa guhit. Yung iba naman may lagpas pa talaga.
Bakit maraming basura dito? Bakit niyo yung basura na yan? Ito, ano to? Oh, sobra kayo rito, ha? Kasi yan, ha? Pagdating ng sasakyan, nasasakayan pag nandito, ha? Ito, hindi namin gagalawin. Pero pag nandito sa ano, kukunin namin, ha? Hindi, sinasabi ko lang, ha? Para walang personalan, ha?
Oo, kasi hindi na madaanan dito po ng ano, mga tao.
Ito, kanino to? Alisin to, ha? Oh, ayan, ha? Alisin, ha? Kuya, nagsabi ako, ha? Para walang tampuhan, ha?
Ayan, lagpas. Kuya, ito oh, kukunin yan mamaya, lagpas. Ayos nyo yan.
Ah, di ba dapat may sidewalk tayo? Ayan, yung gilid na nalakpas yun, oh.
Si Beshi, lagpas din. Nasa kalsada.
Hindi ah, kanina kami.
Di ikaw lagpas ka nasa kalsada.
Kala ko ako yung kanina namin.
<laughs>
Kasi makasama natin.
Yun, nandun na sila lahat.
Hoy, tingnan nyo yung sobra, hoy. Wag...
Eh.
Ano kayo namamasyal kayo? Tingnan nyo yung sobra. Okay kami dyan, ha?
Ayun, magtanong ko sa mga nagtitinda ng
Hello.
Tinakpan ko kasi may tae.
Oo.
Pasok mo. Pantay ka sa ilalim, pantay mo rin sa ibabaw, ha? Hoy, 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 hoy! Ito yun lang. Salamat po, pasensya na.
Ilaya yun.
Ah, Ilaya.
Yung Tabora, pinanggaling.
Ah, tapos na tayo. Pasok tayo dito sa Ilaya.
Ay, Ilaya.
Oo.
Nananakit katawan ko pag di ako naglakad. Ng isang araw. Hindi ako pumasok. Ang sakit nga ulo ko.
Mm. Nagtanggalan na sila ng payong. So dito yung Ilaya. Nagtanggalan sila ng payong, uulan na.
O, hindi natin kasalanan.
Oo, hindi na natin, hindi mo nakasalanan, sir, kasi hindi mo naman pinapatanggal, di ba?
Hindi ko naman pinatatanggal, tinanggal nila eh. Kasalanan nila yun.
Oo, yung lagpas lang kasi.
Alam naman nila ako, pag muulan, bawal tanggalin yung payong.
Ang sarap ng ngiti nila kasi wala silang lagpas.
Silang
Oo. At least alam na nila yung ginagawa nila, ano.
Mm-hmm.
Mm. Naku, nagpakahirap na sila.
Okay na raw! Okay na, okay na.
Dadaan lang pala si na boss eh.
Basta yung sobra lang. Pag umuulan, di ba alam nyo na patakaran ko, walang ulian ng ano, payong. Yung sobra lang.
Walang tanggal ng payong, sobra lang po.
Payong hindi nuli, madilim eh.
Mabait ngayon si sir.
Pero yung sobra, huliin ko yan.
Uy.
Pero yung payong hindi ko yan.
Hindi, yung tao.
Ah, tao.
Na-nervyo sila, sir, sa'yo.
Basta yung sobra lang, huli namin yung sobra.
Mm-mm. Sobra lang ang inaano ni Sir Zapata ngayon, no? Kumbaga ay abiso lang ngayon. So yung iba kasi nagtatanggal ng payong. Pag nakita si Sir Zapata, ang mga hawkers ay nagtatanggal po sila ng payong.
Basta sobra lang, yung sobra huliin ko. Sobra lang, pag sobra huliin natin yan.
Pag dumaan ka dito, sir, ang mabait nila, oh.
O sobra, pag sobra huliin natin, payong hindi.
Tahimik.
Okay, kabit nyo na yung payong nyo.
Oo.
Mamaya, mabasa kayo ng ulan.
Sobra lang.
Kaya umaraw, hindi natin yung payong, umaraw. Huwag naman.
Ay, hindi naman eh, di ba? Eh, sobra lang.
Sir, sabi ni ate, nakakapangit daw ang araw.
Eh, sobra uli natin. Ah, nakakapangit ba yung araw? Patay tayo dyan.
Oo.
Gusto nyo ulan?
Ano na yan?
Hindi ko. Mas baka sir. Hindi ko nakita eh. Hindi mo nakikita. Hindi ko. Nagtago ka sa tanda mo ha. May traso ka. Yung payong hindi pwede
Kabit na po ninyo.
Ay, okay naman po yung payong.
yan.
Okay, yung payong daw. Sobra lang.
Tinanggal nyo eh. Wala akong magagawa.
Kabit daw niyo yung mga payong po.
O sige, kabit nyo.
Wag.
<laughs> Very good, very good.
Ito, ang ganda din. Maganda tingnan pag walang lagpas talaga.
Kabit nyo na yung payong ulan.
Opo.
Hello. Yung sobra lang ang ulihin ko.
Ay.
Wag lang huwag yung payong. Yung ulam eh.
Tuwang-tuwa sila.
Nagawa ko ganyan. Umaano mo yung amo ko. Maan mo na yan. Tayo, pwede daw tayo. Kala, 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 game.
Oo, nagsabay-sabay na sila gano, buka ng payong nila. Bakit kasi tinanggal nyo?
Oh, matamaan pa oh.
Oh, matamaan tayo. Oh.
Itong medyas nyo. Tay, pakitanggal mo yung medyas.
Meron ni Tantan.
Para pantay ko.
Ito.
Wow, ginagawa ko yan.
Hindi naman sa gitna.
<laughs> Dito lang ako sa gilid.
Pasko na talaga sa kanila. Oh.
Ito, ito. Yo, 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 yo. Kunin mo yun, kunin mo. Bakit nandiyan ka nakaparada?
Bayar siya hindi na gilinde?
Morning.
Ayan, gaganda. Ayan, o, ayan. Ayan, ang gaganda.
Uy. Naging kalansay na. Kalansay.
Hindi na kumakain yan, kaya talagang
<laughs> Very good ito, walang lagpas, oh. Oops.
Bye-bye mo lang yun. Mura lang sa mga kontraktor.
Kailangan na ngayon sa school.
Nagiging
Tempered glass na kayo, 50 lang, libre na palagay. Welcome back, sir.
Baka wala pa tayo niyan. Baka biglang abutan ng ulan. Yan lang, ipantay mo lang doon, pare. Doon.
Ito, alin yung truck na ako?
Maganda!
Good morning.
Morning.
Uy, sarap ng langka ni ate, oh. Okay. Di tayo lang, eh, no?
Oh. Kaya ano mo na may disiplina sila ngayon.
Oo.
Kasi uulan, kaya may disiplina sila.
Oo. May disiplina kayo dito kasi ulan. <laughs>
Uulan.
Eh, yung iba talaga, sumusunod talaga sila.
General! Morning, boss.
Oh.
Umulan, mabago.
Kung ganito ka-sexy ng tendera, oh.
Oo. Oo.
Ginawa paliguan ko yun.
Ah, ginawang paliguan nga, no? Tulay, oh. Sayang. Daming basura, no?
Ta! Ano to? Ay, mo nung kikita ka.
Nakarin sila ng maayos, oh. Ganda tingnan.
Ano yan eh?
Sabihin mo kasama mo. Nyo. Bawal siyang pumwesto rito. Pinairal ako sa ibang bansa. Yan. Wala. Walang tigilan eh.
Ano na?
Ano to? Oh. Bawal dito ah. Oh, sige, bawal dito ah. Ito, itagal nyo doon ha. Oh, nag-abiso ako ah. Ito, bawasan to. Bawasan ha, bawasan. Ito, alisin to. Yung may tuturo ko, alisin ha. May tuturo ko, alisin ha. Ito dito, bawal to. Ano yan? Bawal yan ha. Nasa kanan, bawal ha. Yan, dikit mo lang doon ha. Ito, kanino to? Kanino to?
Kanina yan, boss.
Kanino?
RJ, RJ.
Kanino to? Opo. Sagot ka lang ng yan. Dikit ng konti ha, dikit ha. Hindi ko uli ha, dikit lang ha. Ito. Bawal na motor sa ano ha, bawal na motor sa sidewalk, bawal na. Ito ate, kanino to?
Sa dito.
Saan? Okay, ano ha? Kasi walang madaanan, no ha? Sige po. Pagka nanghuli kami, baka masakay ha? Okay.
Kayo dyan, ha? Bawal kayo dito. Bawal, ha? Bawal dito, bawal, bawal. Kuya, ate! Oy, oy! Lipat kayo dito. Bawal dyan, bawal dyan. Mamaya manghuhuli kami, masasakayan, ha? Sasakayan namin. Ha, nag-abiso ako bago ako maghuli, ha? Ito, kanino to?
Ay, Pinanayad na po yan.
Ha?
Pinanayad na.
Sige, sige, mamaya kabiso namin yan. Yan, yan, tanggalin niyo mamaya, ha?
Pwede.
Ha?
Hindi po kumakain eh.
Mamaya, ha? Kasi mga ano, kasi mga
Pedro, Pedro! Mga plastic.
Ang makakain pa nila. Ito yung binigay sa kanila kung ano. Ayun, ayun, ayun. Kayo na naman sa amin. Balik na ako. Tayo, tayo.
Ano kaya lagi mo?
Ano tayo?